Inulan ng papuri ang online ng BINI member na si Maloi Ricalde matapos ang sincere apology nito sa netizens dahil sa umano'y naging insensitive ito. Ito ay kaugnay sa isang video ng lalaking sumasayaw ng Christmas song at napatawa raw nito ang singer kaya kanya ring ginaya. Pero kasi ang issue rito, minamak daw ng naturang sayaw ang mga PWD kaya hindi ito nakakatuwa. Kaya nang malaman ni Maloi ay kaagad din itong humingi ng paumanhin at nagpasalamat sa pag-educate sa kanya. Deleted na ang naturang video na sinasabing may pagmamak. Ayan. Yes, oo.
Yes, di ba? Nakakahanga. At least ito si Maloi na ano siya, yung parang marunong umamin ng pagkakamali. Kung sa tingin niya, di ba?
Yes, oo.
This, yes, naka-open siya na parang this time daw, magiging ano na siya, yung parang extra careful.
Naka-offend siya. Yes.
Kasi hindi naman niya alam kasi parang sabi niya, nakita niya yung video, ang parang ng simbahan, parang ginagaya-gaya yung mga merong ano, kapansanan na parang natuwa ako, parang natuwa ka pa ng ganyan, minamak na nga yung mga may kapansanan, di ba?
PWD. Oo, pinatawa mo ako, sabi parang gano'n, oo.
Pero oh, pinatawa mo ko. Pero ang maganda sa kanya, nagpakumbaba. Kaya hinangaan ng mga netizens, kumbaga, marunong mag-apologize doon sa mga taong na-offend niya. Kasi yung mga may ganong kapansanan na alam naman natin na hindi naman dapat talaga pinagtatawanan yung panggagaya, di ba?
Oo. Oo. Alam mo, yun ang ano, eh, that's the price you have to pay when you are so sikat, na yung mga maliliit na bagay na nilalagay mo or kino-comment mo sa social media, talagang masisilip at masisilip, 'di ba?
Na, correct. Konting
Eh, kung mag-comment tayo, hindi naman tayo papansinin, 'di ba?
oo, kaya yun nga sabi actually naisip ko nga rin yun.
Parang gano'n.
Kung hindi ka ba si bini Maloi, kung hindi ka sikat na sikat, kasi sila yung kada kending, ano yung tawag doon?
Mm. Oo.
Konting kending, konting kipot, lagot, parang gano'n.
Konting kibot, oo.
Lahat-lahat napapansin sa'yo kasi nga kilala ka.
Yes. Kilala ka, sikat ka.
Pero ang maganda nga dyan, di ba, na alam niya na naging insensitive siya para sa feelings sa iba, kaya nag-apologize siya agad-agad, di ba?
Yes. Agad-agad, oo. Hindi niya na pinatagal pa, 'di ba?
Yun ang oo,
Parang ano, parang, maganda yung ano, ginawa niya kaagad na aksyon para matigil na, 'di ba?
correct. Pero naalala ko, di ba, meron yung si Budoy at saka si ano, si Budoy, si Gerald Anderson at saka si Ken Chan.
Sino? Hmm.
Di ba yung gumagawa sila parang meron din kapansanan, di ba?
Oo. Hindi siya si Bido, si ano, Arjo Atayde nung nagkita.
Si Budoy.
Si Arjo at saka si Ken Chan.
Hindi. Oo nga, pero may gumawa rin ng Budoy. Hindi.
Kasi naalala mo si Arjo, meron din siyang ano, dun sa General's Daughter ata.
Sa isang, ah, ah, tama, tama.
Anak siya ni Maricel Soriano. Ay, hindi, parang anak-anakan, naalala mo?
Role niya ganon.
Role niya ganon, di ba? Parang special child siya.
Tapos si Ken Chan.
So nagkita sila ni Ken Chan na isang controversial din si Ken Chan ngayon, ha.
Sa isang event. Ah, ngayon.
Kaya nagkita sila sa isang event at ginaya nila yung kani-kanilang character.
Yun. Pero iba, di ba, parang hindi natutuwa, di ba?
Oo.
Na kaya lang yun, eh, role lang naman nila.
Oo. Pero understandable naman yun kasi ginawa lang naman nila.
Para sa palabas, oo.
Kumbaga, nag-ano lang, acting lang sila, base. Hindi na, wala naman silang inoffend or ginaya.
Ah, correct. Yun yung naalala ko lang kasi yung dati rin, di ba?
Oo. Oo.